Hi guys! Welcome to my vlog. So ngayon, magbahay serye muna tayo. The last of bahay serye natin kasi magpapapatrabaho naman tayo sa ating bahay! <laughs> At si Mama, halika muna, ma. Halika muna ko si Mother. So ngayon, Mother, kasi di ba ikakasal na yung ano natin, ikakasal na po si, ikakasal na yung anak natin, anak mo na si Misa, si Tuton, this first week of May. Next week, Mayo 3 ay kakasal po yung aming kapatid sa Mayo 3.
Mayo 3.
So ngayon mga mamsi, balak ko lang po talaga kasi dito yung kapatid ko kanina, yung kapanganay naming kapatid na si Atan. Ay, kasi di ba bago ako umalis papunta ng Maynila, so kailangan ko munang magpapatrabaho dito sa ating bahay para sa darating na kasal ng aking kapatid ay medyo okay na po siya. Pero yung ating mga upuan, tingnan mo guys, oh, medyo sirang-sira na talaga. So ito yung bago kong, ito yung binili kong mga na ano, ito yung binili kong mga upuan sa mesa na 8 na upuan.
Ay, ang basura.
Pero nasira yung tatlo.
Ito.
So lima na lang, di ba?
Ito nga bangko.
8 to, hindi to pito, 8. So nasira kasi di ba pag ganito talaga ang mga upuan ng classes, masisira talaga siya agad.
Na.
So masisira siya agad. So yun, so wala magagawa.
Kahoy lang.
So ngayon, siguro magrenta lang kami ng plastic na upuan doon sa Hinaguan sa darating na ano na sa darating na kasal ng aking kapatid. So ngayon mga mamsi, dito naman tayo. So ang balak ko talaga dito. So alam niyo guys, na pinag-isipan ko talaga kasi dali ko na mama. Napag-isipan ko talaga is kami ni Mama ay wala talaga kaming ano sa art dito sa bahay. Kaya si Mama ay wala din pakialam sa mga art sa bahay kasi ang alam ni Mama at ang gusto ni Mama lang ay malinis lang yung bahay at paglalaba. Yun lang talaga ang alam ni Mama. Pero pagdating sa mga art dito sa buong bahay ay ayaw niya. Ay wala siyang alam sa mga ganyan. So ngayon mga mamsi, magpapagawa po tayo dito na parang kay Bakang ba yung ano, yung ano lang siya, kahoy lang siya na malapad. Tapos lagyan ko siya dito na hanggang 8 inches or 9 inches. So hanggang dito siguro siya. So magpapalagay ako dito sa taas. At dito naman ay magpapalagay tayo ng mga picture natin dito. So dito naman ilalagay natin siya dyan. So para yung ano naman natin sa lagay ng kurtina. So mas maganda talaga siya na mas maganda at bongga yung ating ipapagawa, di ba?
So dito naman si Papa, ayan si Papa. So ngayon, dito naman tayo sa itaas. Kasi alam naman mga mamsi yung ano natin. Excited na ba kayo, ma? Excited, parang excited na sila magpababahay serye tayo, di ba?
Oo.
Oo. Siyempre. At syempre, andito yung ano natin, yung trabahante <laughs> natin, yung tagagawa or taga
Siya may tigpanday.
Siya yung tagagawa si Papa.
Siya Tagpintal.
Ang nagpintura para save naman tayo sa pagpapasweldo kasi si Papa, dito lang naman yun sa bahay, so hindi naman kailangan na magsweldo tayo.
Magsweldo.
So, ano yan si Papa. So, dito naman tayo, mga mamsi.
Kaya katong
So, aakyat tayo at may anirola dito, guys. Ito yung anirolang sipsipin natin. Ayan. So, ito yung anirola. Saan ano na ni Mama? Oo. So, dito naman tayo, mga ma'am. So, balak talaga ni Mama, ay balak ko talaga, ito namang taas ko ay tatrabahuin na po natin at tatapusin na po natin yung ating alkuba para pantay na siya. 'Di ba? So alkuba natin, 'di ba? Ito yung ano sa taas, guys. Di ba kita sa taas? O di ba? So wala pa tayong alkuba. So ngayon ay ipapatrabaho na po natin. Ipapagawa na po natin bago kami aalis ni Bakang Vlogs sa Maynila. <clears throat> At ito naman ay pintuan lang naman to. So ako lang naman ito is pintuan na lang. Para maging perfect na po siya at maging pantay na po yung ating itaas. So kailangan na talaga nating ipapatrabaho at ipapagawa. Kasi baka mga next week po, di ba Friday ngayon, Friday, tapos Saturday. Oh, Friday or Thursday.
Wednesday.
Thursday ngayon.
Wednesday.
Sa Lunes kasi, ay luluwas na kami ni Bakang ng Maynila sa Lunes. So kailangan, bago mag-alis kami ni Bakang ay matrabaho na po ito. Di ba? So ito naman yung ating solar. Magagamit naman natin yung ating solar sa taas. So ano lang guys ha, hintay-hintay na lang muna tayo para malaman natin yung ating pagpapatrabaho ulit o pagpapagawa ng ating bahay serye. Kasi marami talaga akong mga balak, marami talaga akong plano na tatrabahuin dito by next week kasi malapit na po yung kasal ng aking kapatid. At sayang kasi sa kasal ng aking kapatid ay wala ako dito. Kasi nasa Manila ako. Nakabook na kasi ako ng ticket papunta doon at pabalik. So hindi pwedeng makancel yon para Uwi agad, which is, wow, sponsor naman yun lahat. Sponsor naman yung pagpunta namin doon. Sponsor din yung pagbabalik. At nakabook na po kami ni Bakang Vlogs. Pabalik at papunta. So, good luck na lang sa'yo, guys. So, ayan na guys ha, good luck. So, abangan na lang natin yung ating bahay serye ulit dito sa bahay, sa ating taas at sa ating baba. Kasi nag-usap na kami ng aking kapatid kanina, yung panganay naming kapatid na si Atan, na si Jonathan, na may ipapagawa talaga ako sa kanya. Di ba? So, ito naman mga mamsi. So, ito ay, iwan ko, bakit parang nabubulok na siya or ano ba? Or parang ano. Alam nyo guys, sa mga nagtatanong sa akin, kung yung plywood ko ay manipis, hindi po ito manipis, makapal po yan. Di ba? Double wall kasi yung ano ko, double wall. Parang ano na siya na.
Very normal na uy.
Normal na ba itong ganito? Oo. Kasi parang nababasa siya ng ulan. Di ba? Parang nababasa siya ng ulan. So yun na lang muna mga mamshi. So dito naman ay continue yung ating, basta continue yung ating trabaho by next day. Mag-ano muna tayo, bibili muna tayo mga kailangan na trabahuin at siguro unahin muna natin yung kahoy. Ang kailangan ko na naman unahin is kahoy at saka yung lansang. Di ba? Para pagkatapos-tapos is okay na siya, tapos ganun. Para continue yung ating trabaho. So good luck mga mamshi at thank you so much kay sa sarili ko. <laughs> Sa sarili ko. So good luck! Kahit mahina yung ating income today, this month. Kasi dahil sa ating mga controversial about kay Meta, so laban lang talaga para may maipapagawa tayo sa ating bahay. So good luck guys and thank you. Bye! Hi guys! So kakain muna tayo. Ayan, kakain muna tayo guys. So ngayon, kasi aalis ako ngayon eh. So kakain muna tayo bago tayo mag... basta malalaman niyo naman. Alam ko ano. Guys, abangan nyo guys ha. Magsimula tayo ng bahay sarili natin. Kasi Mama sobrang excited. Kasi ikakasal kasi yung kapatid ko eh.
Tapos malapit ang birthday ni Papa. Ika-61 ni Papa, 61. Diba?
Nang kay makalubro.
Adobo. Sarap. May sarap. Sabi kasi kaya, andito yung kapatid ko, yung lalaki, yung panganay ko, panganay namin ng kapatid. Nag-usap na kami kanina. Yun nga. Nangingi na, ano siya, gusto niya, ano, magpapasahod pa kasi yun siya eh. Ma, sabi ba? Bahala na kahit magpapasahod siya, hayaan mo na lang. Sarap. Di ba? Yan lang guys. Thank you guys. Thank you. Bye.